Hindi natin namamalayan na isang taon na pala ang ano, ang Eat Bulaga sa
Eat Bulaga sa TV5.
Oo, sa July 1 at may pasabog daw, ah.
TV5. Hala. Ganun pala kabilis ang panahon, 'di ba?
Actually, hindi na nagmarka sa akin na July 1 yun. O, ano, first anniversary na pala nila.
Pero may times na nagpunta tayo din sa ano, di ba? Yung nakikipaglaban pa sila, di ba? Yung nagpunta tayo sa Marikina, naalala ko yun, di ba?
Sa Marikina.
Mm.
So yung pinaglalaban nila yung kanta na talagang sa kanila original na nanalo sila, isang taon na pala, ang bilis ng panahon talaga.
Mm.
Pagka nag-birthday na si Roldan tong August, ikaw September, ang bilis na talaga ng panahon, di ba?
Mm. <chuckles> Lagi mong sinasabi yan. <laughs> Oo, oo.
Yun, isang taon na. At ang pasabog po, abangan nyo po sa Lunes kung ano man po ang pasabog, abangan natin.
Yun.
Na siyempre, kailangan sabihin nila may pasabog para tumutok yung kanilang yung talagang loyal na televiewers ng Eat Bulaga na nagsimula po ng 1979 yata, di ba?
Mm.
79, alam ko, Eat Bulaga, elementary pa lang ako, may Eat Bulaga na nung dyan sineselebrate dati ang mga birthdays ng mga sikat na young stars na talagang inaabangan ko. Alam mo, birthday ni Maricel, birthday ni Sharon, birthday ni Snooki, nandyan ako nakatuto. Kaya alam ko yung kaganapan ng birthday ni Maricel na inabutan ni William ng flowers si Maricel. Nandun si Ronnie Ricketts na na-hurt.
Mm.
Pag abot ng flowers, hindi na buwate, umalis na lang.
Back sa Eat Bulaga, talagang yan ang simula na nagrigodon talaga mga programa ng noontime show.
Eat Bulaga.
Mm, oo.
Diba? So mag-isang taon na, ha?
Pero, oo, bonggang-bonggang Eat Bulaga, no?
How time flies, 'di ba,
Mm.
Pero ang Eat Bulaga, napasukan na nila halos lahat ng channel, di ba?
na ano.
Mm.
Channel 9, Channel 2, ay Channel 7, Channel 5, di ba?
Mm.
Bonggang-bongga. So isang taon na po. So abangan natin kung anong pasabog ang gagawin nila this coming Monday, July 1.